Hello, mga kamay guys, no? Ayan na, ito na. Nais kong ipaabot sa nag-sponsor ng aming atip, pang-atip, no? Pang-sin namin, mga kamay guys, no? Ito ay 8 piraso na sin, 10 ang haba sa tig 270 pesos each, mga kamay guys. So maraming maraming salamat po sa nag-sponsor ng aming atip. Thank you so much, no? Maraming maraming salamat na ma'am, and God bless po sa iyo. Ayan ang aming mansion, mga kamay guys. Ayun, no, sira na yung atip namin. Sira na yan dyan. Sira na, sira na, sira na. So, ang may naawa sa akin, no, may nakakita ng video ko that time na sirang-sira na ang aming atip at nalaman niya na tumutulo na ang loob ng bahay namin. So, ang ginawa niya, mga kamay guys, sinindan ako, binigyan ako ng pang-atip, pero kulang pa yan. So, kulang pa yan, no, sa gustong mag-sponsor sa akin dyan, mga kamay guys. Panglansang. <coughs> Inubo si Peppa Pig, mga kamay guys, kasi nahiya man siya eh. Pero kasi marami namang mababait na may magandang puso dyan, no, na mga mababait, no. Baka malay natin may magdagdag, mga kamay guys, kasi yung lansang igibain pa namin yan, magpaalam pa kami sa may-ari, mga kamay guys, na ayusin namin ang aming atip kasi hindi naman yan amin yan dyan. Hindi namin pagmamay-ari ang lupaing ito, mga kamay guys. Hindi po ito sa amin. Kaya kailangan na, pero kailangan namin palitan ang aming atip kasi dito kami nakatira. Kami din ang magtiis-tiis pag hindi namin inayos yung aming bubong, di ba? So kailangan. So ayun na, hinakwat na ni Ilocano kay isabit na na niya, mga kamay guys, no, isabit na niya. Oh, ayan. So ayan ang aming mansion. Ayan, no, sira-sira na yan lahat, mga kamay guys. Kaya kailangan naming mag-ipon ng mga materyales. Ipunin namin ang bawat sponsor o bawat pinapaabot sa amin na pira. Unti-unti naming ibili ng aming mga pangangailangan na materyales kahit paunti-unti lang, mga kamay guys. Pagdating ng time na maipon, ito ay dadami at maipon na, saka na kami kikilos, no. Hindi naman namin pwede tanggalin yung atip namin kaya dahil wala kaming bangko. Wala kaming lansang, wala pa kaming lansang. Dito. Wala pa kaming lansang, mga kamay guys. So, kailangan mag-ipon pa kami ng mga iba't ibang materyales gaya ng lansang, gaya ng kahoy kasi lahat ng kahoy dyan ay masira na, mga kamay guys, inanay na yan. So maraming salamat. Thank you for watching. Sa nais magpaabot ng tulong, bukas po ang aking mga palad, mga kamay guys. Thank you so much.